Pero kung ngayon, kung desisyon, paligate ka na. Okay na yun. Meron naman na tayong dalawa eh. Isang babae, isang lalaki. Goods na tayo dun. Isipin mo sa pagbubuntis mo, sensitive. Pag nanganak ka, pwede may postpartum. Utak, katawan mo yung kawawa eh. Eh, hindi naman kita minahal dahil lang sa bata. Minahal kita bilang ikaw. Ikaw mismo.
Paano pag nag-break kami ni Vince, nagka-baby siya sa iba? Ako na naman, i-deal ko na naman yung another explanation kay Tyrone na yung tatay mo wala, may sarili siyang pamilya. Parang ganun.
Mm, mm.
Naging emosyonal ang magkasintahang Toni Fowler at Tito Vince sa isang ganap sa episode ngayon ng reality show ng Toro Family matapos na mapagdesisyonan nilang isabay na ang pagpapaligate ni Toni pagkatapos niyang ipanganak si Baby Tyrone sa susunod na buwan. Kinausap ng masinsinan ni Toni ang partner niyang si Tito Vince nang magbigay ng option sa kanya ang kanyang doktor kung gusto daw ba niyang isabay ang pagpapaligate upang isahang araw ang procedure nito at ang kanyang panganganak. Ang ligation ay isang permanenteng paraan upang maiwasan ang pagbubuntis ng isang babae. Kaya naman hindi maiwasang magdalawang isip dito ni Toni at hiningi na rin niya ang opinyon ng kanyang partner ngayon na si Tito Vince na naiiyak din nang makitang nahihirapang magdesisyon si Toni tungkol dito. Katwiran kasi ni Toni, permanente na raw kasi ito at habang buhay na raw niyang hindi mabibigyan ng isa pang kapatid si Tyrone niya at si Tyrone kung sakaling itutuloy niya ang procedure. Hindi rin umano nila alam ang hinaharap dahil baka pagdating ng panahon ay muli silang maghangad ng isa pang anak ni Tito Vince. Isa rin sa inaalala niya ay baka maghiwalay din sila ni Tito Vince at makahanap ito ng iba pang babae. Mga pahayag ni Toni. Inisip ko kasi paano kung sobrang yumaman na tayo, sobrang naging billionaire na tayo, paano kung gusto pa natin at mag-decide tayo ng isa pa? Kaso tama naman si M G. Sabi niya sa akin, bakit? Pag naging billionaire ka ba hindi ka na ba mai-stress? Ang daming nakaasa sa'yo. Eh paano kung gusto mo pa ng isa? Ako alam ko sa sarili ko, nagugustuhin ko pa ng isa. Naisip ko na hindi na ako magkaka-baby. Paano kung mag-break kami ni Vince, tas magka-baby siya sa iba? I-deal ko na naman yung another explanation kay Tyrone na yung tatay mo, wala. May sarili na siyang pamilya. Parang ganun. Gayunpaman, kagad na binigyan ng assurance ni Tito Vince si Toni na hinding-hindi na sila magkakahiwalay pa dahil hindi na raw niya nakikita pa ang sarili na magmamahal pa siya ng iba kagaya ng pagmamahal niya kay Toni.
Mga pahayag ni Tito Vince. Gugustuhin naman talaga lagi ng isa, pero mag-base na lang tayo sa na-experience natin ngayon. Sobrang sensitive mo magbuntis. Lagi ako nagbabasa sa'yo. Pero kung ngayon, kondisyon ko, pa-ligate ka na wa. Okay na yun. Meron naman na tayong dalawa eh. Isang babae, isang lalaki. Goods na tayo dun. Pero nakakalungkot talaga wa. Kasi ano siya eh, big decision. Once na maligate ka, there's no turning back, diba? Pero sa sitwasyon natin ngayon, nahuhospital ka. Kasi ang iniisip ko dito ikaw eh. Binibigyan mo nga ako ng anak. Binibigyan mo nga ng kapatid si Tyronia. Ikaw naman ang bumabagsak. Ikaw naman ang kawawa. Isipin mo sa pagbubuntis mo sensitive. Pag nanganak ka, pwedeng may postpartum. Utak katawan mo ang kawawa eh. Hindi naman kita minahal dahil sa bata. Minahal kita bilang ikaw. Mga dagdag pang pahayag ni Tito Vince. First of all, wa, hindi tayo maghihiwalay. Malabo na mangyari yun. Pangalawa, kung maghiwalay man tayo, sinasabi ko sa'yo ng paulit-ulit, hindi ko alam kung paano pa ako magmamahal ulit. Sa ngayon kasi hindi ko nakikita na titingin pa ako sa iba. Dahil sa mga pahayag na ito ni Tito Vince kay Toni, ay napanatag na ang loob nito. Ngunit hindi niya sinabi kung decided na nga ba talaga siya sa pagpapaligate.